Sandali, sandali. Nag-addition ka kanina. Magdi-division naman ako. Tanda mo, twenty million divided by two equals ten. fifty fifty. One for you, two for me. Okay?
Ano ba namang klaseng arithmetic yung?
Eh, kanya-kanyang arithmetic yan. Wala kang pakialam.
Yan, sige.
Hmm.
Mm.
O ano? twenty million. Dinamita ng Hapon. Huh.
Ay siya, hati tayo din eh. Two for you, one for me. Ah, ah.
Ayo, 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 sa'yo na lang. Ayo.
Oh!
twenty million, twenty million. O, paano ngayon?
Ba, magagamit pa din natin, are.
Saan?
Pampabilis ng pagpintura.
Papabilis ng pintura. Paano? Aber?
Aba, ay di ikakabit natin na rin sa pintura. Pagkatapos di pagsabog na rin, pinturado ng iyong kwarto. Gayon pa.
Hmm. Alam mo, Popoy, minsan pinabibili mo rin ako eh. Maganda yan. Okay, Popoy! Pasok!
Aba, hindi pinasok.
Eh. Dito, dito.
Masisipag ho yung dalawang yan.
Ah, oo, masisipag, mababait at maaasahan. Para bang pagkapuputi ng kanilang mga budhi.
Iyon, dito post. <laughs>
Ang galing mo talaga, Popoy. Mm-hmm. Tapos ang trabaho. Okay.
Yeah!
Ah, ah, Father, sandali. Baka hindi kayo makakita eh. Papantayin lang natin sandali, ah.
Mm.
Huwag mo na ibalik! Huwag mo na pakialaman!
Hmm.
Mga maitim ang budhi!
Parine, parine. O yan, tingnan mo. Yeah!
Mama, totoo po bang may multo dito?
Eh, sinong may sabi sa'yo nun?
Si Logto po, lagi po niya kami tinatakot.
Walang multo. Hindi totoo yon.
Mm. Asan?
Nasaan? Uy, oh! Ikaw, lokohin natin! In-stop tayo?
Oo nga.
Ay! Awa tayo, Bonjing!
Sabihin natin ang
Huwag! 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 Awa tayo!
Gomez, tingnan mo si Bonjing, oh!
Ano ato?
Hoy, pati na si Bonjing, pinapatulan ninyo, ha? Anong ginagawa niyo kay Bonjing?
Hoy! Kayo naawa!
Nakikialam dito, kutong lupa, ha?
Ano? Ano gusto niyo mangyari yan?
Ano? Lalaban ka ba? Ha? Ha?
Sige, subukan nyo!
Ano?
Sige, subukan nyo!
Hoy! Magsilapit kayo rito! Kaduwag!
Nasaktan ka ba?
Uh, takit-takit eh.
Saan? Saan ka tinamaan? Sa ulo?
Hindi, hindi.
Saan?
Takit-takit.
Sa puso? Eh, bakit sa puso?
Ah, alam ko na. Siguro, Napagalitan siya sa kanila.
oh.
Uh, kasi, away siya sa bahay. Kasi dado to eh.
Ah, nag-aaway sila dahil sa'yo.
Aba, kahit pala ganito si Bonjing, nasasaktan din pala ang damdamin.
Aba, siyempre, kahit ako unano eh, may damdamin din akong nasasaktan.
Mabuti pa, Bonjing, sumama ka na lang sa amin. Doon ka na lang magpalipas ng sama ng loob. Tsaka ka na lang namin babalik sa bahay ng lola mo. Halika na!
Sige, tara na. Sige.
Sige. Sige.
Yeah, yay!
Tama to.
Yay!
Ito.
Eh.
Dito.
Ay, Tataya to!
oh.
Tataya to!
Kami dapat
kami nandiyan
Hindi! Tataya to! Baby pa to eh!
Ikaw nagtutulak nito.
Hindi, tataya to!
Sige, tara na.
Tiya to, ya to, to!
Oh.
Hindi! Yay!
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 Yeah!
Ay, ay, ya! Ya, ya! Ya, ya! Akin!
Ang sabi ng banal na aklat, ang mabababang loob ang siyang magmamana ng kayamanan ng sandaigdigan. Amen!
Amen!
Kaya tayo mga anak, kailangan mababang loob para tayo maging eredero ng mundo. Amen!
Amen!
Good morning, dear.
Good morning. Ah, mga anak, matagal ko na sinabi sa inyo na ako'y seloso. Huwag na huwag kayong titingin sa mahal ko.
Dear, gusto ko sana lumabas.
Saan ka pupunta?
Eh, gusto ko sana pumunta sa beauty parlor eh. Ang tagal-tagal ko nang hindi nakakapunta ron eh. At saka, look at my hair. Ang dami-dami ko na split ends. Kailangan ko na magpa-hot oil treatment para naman syempre maging shiny, di ba? Tsaka, kailangan ko na rin ng manicure, ng pedicure, tsaka masahe, di ba?
Winarningan ko na kayo. Ni Sulyap! Wag, mga anak. Wag. Teka nga muna. Nasaan yung tunay ko anak?
Eh, boss, nasa itaas, may kasamang chicks.
Jeffrey?
Ah, Dad?
Oh, anong ginagawa mo dyan sa ilalim ng kama?
Ah,
May kasama ka raw.
Dad, si Ivy.
Kamusta na po kayo, Mister Sandoval?
Anong ginagawa niyo dyan?
Ah, eh kasi may hinahanap po kaming...
Um, yung hikaw ko po. Nawawala yung hikaw ko.
Ah,
Ah, ganun ba? O kapag nakita mo na yung hikaw mo, magpalit na kayo ng damit, ha? Mana ka talaga sa tatay mo.